Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay atin pong isusumada ang atin pong petsa para po ngayong May seventeen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, yan po ay five. Then seventeen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify lang muna natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, one plus seven is eight, at two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. Ayan, five plus eight is thirteen, at eight plus six is fourteen. Ganyan pa rin po dito sa bandang baba. thirteen plus fourteen is twenty-seven. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty-seven. At yung kapares nating numero, pangalawa nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus eight plus six is nineteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. nineteen, twenty-seven o kaya naman ay twenty-seven, nineteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na yung kombinasyon na yan. Uh, dahil two digits din po sila, twenty-seven at nineteen. I-simplify muna natin yan bago natin isumada. Dito po sa nineteen, one plus nine is ten. two digits din po itong ten, kaya isi-simplify din po natin yan. Kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, at dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Yan ang ating isusumada, one at nine. At unahin natin isumada ang one, kunin muna natin itong ten. Sumada G is one plus zero is one. Then itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At pwede rin ang twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa one. At dito naman tayo sa nine. Kunin muna natin itong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin ng eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. At thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa nine. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong May seventeen. Ayan, meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero na gustuhan natin, mga kursunada po natin matayaan. At sa ating sample, kinuha naman natin dito ang eighteen and eighteen and one. Then twenty-seven and nineteen. Then ten and thirty-six. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada para po ngayong May seventeen. Ayan, meron tayong eighteen one, twenty-seven nineteen, at G thirty-six. Ayan, meron tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong May seventeen. Ayan, pwede rin kayong magdagdag pa o kaya kumuha dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Kayo na lang po yung bahalang pumili kung ano pa po yung mga kursunada natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May seventeen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.